Ininom ko na lang. Di ko alam kung anong klaseng tabletas yun.
Ininom mo? Tapos maya-maya, naramdaman mong sumarap ng pakiramdam mo.
Opo.
Ha? Most likely, Viagra yun. Ay, hindi ako gumagamit yan, ha? Hindi ako gumagamit, pero alam ko lang na, alam ko, dahil nakikita mo yan, na yung blue pill na yan is Viagra.
Kent Steven Consigna. Doon po sa ipinakitang litrato ni Chair kanina, kasama po kayo doon?
Opo, ma'am. Kasama ko doon.
Kasama po kayo. Tapos, kayo po ay miyembro ng pangalawang antas ng Soldiers of God, yung nahanap ko yung notes po.
Cluster Agnus Cluster Agnus.
Cluster, oh yun po. Cluster Agnus.
Opo.
Meron din po kayong marka tulad ni Jeng, Sir Jeng kanina?
Ito po.
Ah, meron. At lahat po ba ng miyembro na nasa kapihan ay may ganyan?
Hindi lahat, ma'am, kasi yung iba dito lang kinukuha ng dugo.
Sa daliri.
Sa daliri.
Pero sino-sino po yung may ganong tattoo or marka?
Sabi nila, ma'am, yung matatapang daw, magpalaslas daw sa ano po, braso.
Okay. So, laslas po yan. And then kapag humihilom na, yun na yung balat.
Oo. Oo.
Yun na yung scar.
Tapos yung dugo po, ma'am, sinisignature namin gamit yung balahibo ng manok sa may papel.
Okay. Sinisignature nyo yung dugo nyo sa papel. So parang ginagaya ba yung Katipunan noon?
Hindi ko alam po, ma'am, pero ganoon po yung ginagawa.
Hindi nyo alam. Okay.
Sa totoo lang, mas naniniwala ko dito eh. Ha? Kasi siya, inosente yan, walang alam yan sa tusok ulo. Ikaw, RPSB ka galing, alam ko, ginagawa niyo yung tusok ulo. So paano siya ngayon mag-imbento ng term na hindi niya alam, ikaw alam mo? Eh, huwag na tayo maglokohan. Pareho tayong pulis. Ha? Hindi niya alam yung term na yan dahil civilian yan, hindi yan pulis. Ikaw dating pulis, alam na alam mo yung term na yan. Yung tusok ulo. Tapos ngayon, dinay mo na ginagawa ninyo yan. Ano, Buntad?
Yes, sir.
O, ginawa mo?
Hindi po talaga, sir.
Hindi talaga.
Yes po, sir.
Ilan kayo nung pinagtusok ulo?
Marami, ma'am. Marami po. Kayong mga kasamahan ko sa Cluster Agnus. Nagsisiksikan kami doon sa function hall kasi marami kami.
Pupuno yung kulungan namin dito sa baba nito.
Ha? You continue on telling a lie at papuno itong kulungan namin. Senator Risa, with your indulgence. You were raising your hand kanina. Sino yung hepe dyan? Tumataas ang kamay? Ano sabi mo kanina? Nakapagsalita ka ba? Meron kang gustong sabihin?
Yes, Your Honor.
Ano yun?
For the information of this investigation, Your Honor, regarding on that picture, Your Honor, the Socorro MPS, Your Honor, able to file a case against those identified AWOL PNP members, Your Honor.
Anong kinaso niyo? Anong kaso?
For violation of Article 77, usurpation of authority on official function, and violation of Article 179, illegal use of uniforms and insignia, Your Honor.
So, nakapile na ngayon?
Na-file na po, Your Honor.
Okay.
December 2 po, Your Honor.
December pa?
2019.
Ha?
2019, Your Honor.
2019?
Yes, Your Honor.
Hindi pa na-resolve ng piskalya?
Yung 179, Your Honor, na dismiss.
Dismiss?
Lack of jurisdiction, Your Honor.
Lack of jurisdiction.
Kasi po, Your Honor, yung picture, Your Honor, is nakuha po sa through social media, Your Honor.
Saan?
Through social media, Your Honor.
Social media. Okay.
So, there is an intervention of the cybercrime unit, Your Honor.
May isa ka pang Impormasyon na hindi totoo yung sagot sa akin kanina ni Miss Janet na walang child marriage sa kapihan dahil yung mismong anak niya ay nasa ganong sitwasyon. And then, hindi lang pala pinagpapares yung nasa hustong gulang at saka menor de edad, pero pati yung isang hustong gulang tulad mo noon at yung isang mas matanda pero lesbian na hindi na in love sa lalaki. Tapos pinagpupumilit na kayo ay magtalik, ina-authorize pa kayo na gahasain yung babae. Nung, opo, yung mic nyo po.
Opo, ma'am. Yun po talaga yung utos ni Senyor na gahasain ko daw yung babae kapag hindi nagpapagalaw.
At, yes, Mr.
Dali, Senator Risa.
Chair.
Yung blue na pinainom sa'yo, na tablitas, hindi mo ba alam na Viagra yun?
Hindi ko alam kung ano, sir, pero ininom ko na lang.
Ha?
Di ko alam kung anong klaseng tabletas yun.
Ininom mo? Tapos maya-maya, naramdaman mong sumarap ng pakiramdam mo.
Opo.
Ha? Most likely, Viagra yun. Ay, hindi ako gumagamit yan, ha? Hindi ako gumagamit, pero alam ko lang na, alam ko, dahil nakikita mo yan, na yung blue pill na yan is Viagra. Si Kwan yung nagbigay? Si Janet Ahok.
Ano yung binigay mo sa kanya na blue daw? Anong klaseng kuwan yun? Tableta?
Sir, sa labing tinuod, kini si Kiis, Hinduol siya na dito.
Papunta.
Pasubaya lamang ko, sir.
Ah, sige, sige.
Hinduol siya na dito sa viewing. Kining bataa, sir, sa una gikagid na siya. Daghan ang mga kagid sa iyang kuan lawas. Unja na nga siya naho, yung siya na nga naa ba kay tambal initi? Unja dito, sir, diha ko'y tablitas nga dalasinsi.
Ano na?
Dalasinsi.
Ano yun?
Dalasinsi, sir.
Dala sisi.
Oo.
Okay. Anong kulay?
Mao man yung Niya, sir.
Blue. Blue ang kulay?
Mura na siya og brown, sir. Mo Medyo may pagkamaron.
Brown. Okay.
Oh.
Ano po, Mr. Chair, is yung sinabi po ko po kasi nung pinatawag kami is hindi po tumatayo yung junjun ko, kaya sabi ko nga hindi ko kayang galawin yung babae. Tapos yung binigay po para yung alam ko sa pagkakaintindi ko po is para sa ano talaga yun, pampagana.
Eh, si... Eh, sige. Go ahead, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mr. Chair. Isang follow-up na lang dun sa sinabi ni Sir Kent. Bukod po kay Patrolman Buntad, sabi din nila, Corporal Achecoso, kasama daw po kayo sa nagpa-tusok ulo sa kanila. Siya nga ba?
Hindi po, hindi po, ma'am.
Okay po. Mr. Chair, naghihintay pa ako ng aamin eh, pero okay. At speaking of yung gamot na hindi alam ni Sir Ken kung ano yon na ibinigay sa kanila, follow-up question kay Miss Lovely, Mr. Chair. Yung gamot daw na pinainom sa tatay niyo ay yung dumi ng kambing?
Yes po, Madam Chair.
So yun yung sa ospital na pinamamahalaan ni Senyor Agila or paano po?
Goat Goat copy yung tawag po. Opo, gawa po yun ni Senyor Agila mismo.
Gawa ni Senyor Agila.
Opo, ghost coffee yung tawag sa amin doon. Tapos may ghost candy po. Yung pupo po ng tayong kanding po, yung ginigisa, tapos dinidikdik, tapos inhaluan ng ano, durin. Durin po. Tapos parang ginawang candy. Tapos yung isa tea, parang tea po.
Okay, so chemist din pala sila para makapag-formulate ng gamot.